Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Pakinggan po natin kung papaano pinagaling ng ating Panginoong Hesus ang isang babaeng labing dalawang taon nang dinudugo at ang anak ni Jairus na pinuno ng simbahan ng mga Hudyo. Matatagpuan po natin ang lahat ng ito sa Hebrew chapter five verse twenty-one hanggang forty-three. Nangyari po ang lahat ng ito dahil sa kanilang mga pananampalataya. Ang sabi po ng babae, mahipo lamang niya ang damit ng ating Panginoong Hesus, tiyak siya ay gagaling na. At ang sabi po ni Jairus na mahipo lamang ng ating Panginoong Hesus ang kanyang anak na may sakit, tiyak ito ay gagaling at mabubuhay pa. Nangyari po ang lahat ng kanilang inaasahan dahil sa kanilang mga pananampalataya. Ang Panginoong Hesus ay patuloy na nagpapagaling po kahit hanggang ngayon, dahil siya po ay Diyos. Kailangan lamang po natin na manampalataya sa mga bagay na mangyayari bagamat hindi natin nakikita. Gaya ng sinasabi sa Hebrews chapter eleven verse one. At ang sabi po ng Hebrews chapter thirteen verse eight na ang ating Panginoong Hesus ay hindi nagbabago. Jesus is the same yesterday, today, and forever. Kaya kung ano man po yung kalagayan natin sa ating mga buhay, kung tayo man ay may sakit, manampalataya po tayo na tayo ay gagaling. Manalig po tayo sa Diyos. Pakinggan po natin at saksihan kung ano yung nangyari doon sa babaeng labing dalawang taon nang dinudugo at sa anak ni Jairus na pinuno ng simbahan ng mga Hudyo. Marcos chapter five verse twenty-one hanggang forty-three. Ang anak ni Jairus at ang babaeng dinudugo. Nang bumalik si Jesus sa kabila ng lawa, napakaraming tao ang nagtipon doon sa kanya. Pumunta rin doon si Jairus na namumuno sa sambahan ng mga Hudyo. Pagkakita niya kay Jesus, lumuhod siya sa paanan nito at nagmakaawa. Agaw buhay po ang anak kong dalagita. Kung pwede po sana, sumama kayo sa akin at ipatong ninyo ang inyong kamay sa kanya para gumaling siya at mabuhay.
Sumama sa kanya si Jesus at sinundan siya ng napakaraming tao na nagsisiksikan sa kanya. May isang babae roon na labindalawang taon nang dinudugo. Maraming hirap ang dinanas niya sa kabila ng pagpapagamot sa iba't ibang doktor. Naubos na rin ang lahat ng ari-arian niya sa pagpapagamot. Pero sa halip na gumaling ay lalo pang lumala ang kanyang sakit. Nabalitaan niya ang mga himalang ginagawa ni Jesus. Kaya nakipagsiksikan siya sa mga tao upang mahipo man lang ang kanyang damit. Naisip kasi ng babae, mahipo ko lang ang damit niya ay gagaling ako. Nang mahipo nga niya ang damit ni Jesus, biglang tumigil ang kanyang pagdurugo at naramdaman niyang magaling na siya. Agad namang naramdaman ni Jesus na may kapangyarihang lumabas sa kanya. Kaya lumingon siya at nagtanong, "Sino ang humipo sa damit ko?" Sumagot ang mga tagasunod niya, "Sa dami po ng mga taong sumisiksik sa inyo, bakit pa kayo nagtatanong kung sino ang humipo sa inyo?" Pero nagpatuloy siyang tumingin sa paligid para makita kung sino ang humipo sa kanya. Alam ng babae kung ano ang nangyari sa kanya. Kaya lumapit siyang nanginginig sa takot at lumuhod sa harap ni Jesus. Ipinagtapat niya ang katotohanan kay Jesus. Pagkatapos, sinabi sa kanya ni Jesus, "Anak, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Umuwi kang payapa, magaling ka na." Habang kinakausap pa ni Jesus ang babae, dumating ang ilang tao mula sa bahay ni Jairus. Sinabi nila kay Jairus, "Patay na po ang anak ninyo. Huwag niyo nang abalahin ang guro." Pero hindi pinansin ni Jesus ang sinabi nila. Sa halip, sinabi niya kay Jairus, "Huwag kang matakot, manampalataya ka lang." Hindi pinayagan ni Jesus ang mga tao na sumama sa kanya sa bahay ni Jairus. Sa halip, si Pedro at ang mga kapatid na sina Santiago at Juan ang kanyang isinama. Pagdating nila roon, nakita ni Jesus na nagkakagulo ang mga tao. May mga umiiyak at may mga humahagulhol. Pumasok siya sa bahay at sinabi niya sa mga tao, "Bakit kayo nagkakagulo at nag-iiyakan? Hindi patay ang bata, kundi natutulog lang." Pinagtawanan siya ng mga tao, kaya pinalabas niya silang lahat maliban sa ama at ina ng bata at ang tatlo niyang tagasunod. Pagkatapos, pumasok sila sa kwartong kinaroroonan ng bata. Hinawakan niya sa kamay ang bata at sinabi, "Talita koum," na ang ibig sabihin ay, "Nene, bumangon ka." Bumangon naman agad ang bata at nagpalakad-lakad. Labing dalawang taon na noon ang bata.
Labis ang pagkamangha ng mga tao sa nangyari. Pero mahigpit silang pinagbilinan ni Jesus na huwag ipagsabi kahit kanino ang nangyari. Pagkatapos, sinabihan sila ni Jesus na bigyan ng makakain ang bata.